Mayo ng buhay kan madukayan an hawak kan beinte dos anyos na lalaki makalihis na mabutod sa Hicming Falls sa Barangay Hicming, Virac, Catanduanes, pasado alas diyes nin aga kasudma. Binisto ang biktima na si John Paul Tobiera, may live-in partner asin residente kan nasabing barangay. Sigun kay Police Staff Sergeant Renen de los Reyes, tagapagtaram kan Virac Municipal Police Station, pasado alas dos nin hapon kan nakaaging Domingo, Abril beinte otso, kan magpasiring ang biktima sa nasambit na lugar kaiba an sa iyang mga barkada para magkarigo sa Hicming Falls. Alagad pasado alas singko nin hapon kan pauli na ang magbabarkada, dai na nahiling pa ang biktima.
Uh, sa pagtubod ninda na baka baad nag ano ni naghali na rin nagpaaram sa inda na mainot, tapos yung ano po ito, naghanap pa sa kapamilya, nagdamlag na, nag-aga, na day naguli sa indang aki, uh, naghagad na kitabang po ini yung mga last na nakahiling.
Dugang pa kan tagapagtaram, nakainuman nin arak ang biktima kan mangyari ang insidente.
Yan na nga po naman kami lalo sa mga, mga barkada, i-check po pag, di ba, bago magduman sa area, nag-check kita kung saan ang dai o wara. Sana po sa ano man, ano, arog na itong gibuhon, dai mag-assume na ano po, nainot na arog ini.
Sa presente, pigbibilaran na ang bangkay kan biktima sa saindang residensya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Mae Arango.